Welcome sa panibagong adventure. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isa sa pinaka-presko at malinis na falls dito sa Tarlac, ang Canding Falls. Bago tayo makarating, may isang bagay na palaging tanong ng mga bisita. Canding Falls, Mangatarem ba ito o San Clemente? Sa Google, minsan lumalabas na Mangatarem. Pero sa mismong lugar, San Clemente ang nagmamanage at nag-aalaga. Sa biyahe na ito, explore natin hindi lang ang ganda ng falls kundi pati ang sagot sa tanong na ito. Habang papunta ka, dadaanan mo muna ang Barangay Maasin, San Clemente, Tarlac. Ramdam mo agad yung probinsya vibe, tahimik na kabahayan, taniman at sariwang hangin. Paglampas ng Maasin, paakyat naman tayo papuntang Barangay Duag na San Clemente rin. Dito makikita mo kung paano unti-unting nagiging mas presko ang hangin at mas makapal ang mga puno, na parang welcome sa natural oasis na paparating. Kaya habang binabaybay mo ang daan, mapapaisip ka kung Mangatarem daw sa Google, bakit puro San Clemente ang dinadaanan ko? Dito nagsisimula ang story tungkol sa tunay na lokasyon ng falls. Pagdating sa jump-off area, simple lang ang bayarin. 10 pesos motorcycle parking, 20 pesos environmental fee, at 50 pesos life vest. Ang mga nag-aasikaso sa area mula sa parking hanggang sa environmental fee ay mga lokal ng San Clemente. Makikita mo agad ang kanilang dedikasyon sa kalinisan at kaayusan ng lugar. Ito rin ang dahilan kung bakit sobrang linis ng kapaligiran, walang kalat, maayos ang paligid at malinaw ang signage para sa mga visitors. Base sa lahat ng nakita mo, barangay na dinaanan, San Clemente, Access Road, San Clemente, Management, San Clemente. Kaya kahit na minsan ay naililista sa Mangatarem sa online maps, ang tamang sagot ay San Clemente, Tarlac. Border area lang kasi kaya nagkakagulo ang listings. Pagkatapos magbayad, magsisimula ang 10 to 15 minutes lakad papunta sa falls. Walang sementadong path, pure natural trail. May mga lupa, bato, ugat ng puno, konting paakyat at pababa. Madaling i-manage kahit beginner o casual hiker. Isa sa highlight ng trail ay yung river crossing. Mababaw at malamig, may mga bato para apakan. Ang experience nito ay parang mini adventure bago mo marating ang main attraction. Pagdating mo sa Canding Falls, unang mapapansin mo ang sobrang linis ng kapaligiran. Malinis ang paligid, walang kalat at maayos ang daloy ng tubig. Malinaw ang tubig, malamig at sobrang refreshing. Dahil accessible ang lugar, may mga naliligo rin na ibang turista, lovers, riders at barkada. Pero kahit may tao, hindi siksikan. Sakto lang para maramdaman ang natural beauty ng falls. May mga guide sa area na nagbabantay para sa kaligtasan at kalinisan. Sila rin ang nagme-maintain ng cleanliness kaya sobrang pleasant experience para sa lahat. Isa sa pinakagagandahan sa Canding Falls ay hindi lang tubig at trail, kundi ang dedication ng local sa kalinisan. Walang basura sa paligid kaya hindi lang maganda sa mata, safe at comfortable din.
Tips para sa bisita: gumamit ng life vest lalo na sa mga batang lumalangoy. Huwag mag-iwan ng kalat, maging maingat sa river crossing, respect sa nature at sa mga locals na nag-aalaga ng mga lugar. Habang nag-e-enjoy sa falls, mapapansin mo na sobrang calming ng lugar. Presko ang hangin, perfect para sa stress relief. Natural pool ng tubig, pwedeng paliguan o mag-relax lang. Surroundings, puno, bato, at agos ng tubig, nagbibigay ng isang true nature escape. At sa lahat ng detalye, malinaw, San Clemente, Tarlac ang tunay na lugar ng Canding Falls. Kalimitan lang nalilito ang ibang tao dahil sa border area sa Mangatarem, Pangasinan.
Maliit lang yung falls pero tatlong maliliit na falls yung nandito. Ito yung pinakamataas. Tapos, ito yung pangalawa, and then yung nandun, pangatlo.
Kaya kung naghahanap ka ng spot na accessible, mura, presko, malinis at relaxing, Canding Falls, San Clemente, Tarlac ang sagot. Sobrang linis ng kapaligiran, malamig ang tubig, presko ang hangin at perfect para sa nature escape.
So dito mo makikita na alaga nila yung falls kasi wala kang makikitang basura tapos may mga nagbabantay. Tignan nyo naman, nagpa-power napping pa. So sana magaya to ng ano, LGU ng Mapita Falls o kaya Tinakayanan Falls sa Labrador at Aguilar. So kudos sa LGU dito at alagang alaga tong falls. Sobrang linis.
This is your Kusinerong Bulakbol. Kita-kits sa susunod na biyahe, mga tol. Ingat!
Buksan mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba?